Lungsod ng Balanga, sentro ng komersyo at industriya sa lalawigan ng Bataan. Kitang-kita ang patuloy na pag-unlad nito dahil sa kabi-kabilang negosyo at imprastruktura ang naitatayo dito. Ngunit sa kabila nito ay bakas pa rin ang kahirapan. Ayon sa pag-aaral, masasabi lang na maunlad ang isang lugar o pamayanan kapag wala ng taong nakatira o namamalimos sa lansangan. Kapag ang mga tao ay may mga trabaho, sapat na kita, at ang mga pamilya nila ay nakakakain ng tatlong beses sa isang araw. Dito sa Banson Street, lugar sa Balanga, Bataan, sa tapat ng isang sikat na kainan, nakilala namin si Nanay Ineng at Nanay Rita.
Ano pong pangalan niyo?
Maria Concepcion Santiago,
Eh, ilang taon na po kayo?
sixty-eight.
Sa kabila ng edad ni Nanay Ineng, pagtitinda na lang ng sampagita ang inaasahan niyang tutulong sa kanya upang magkaroon siya ng iyahain sa hapagkainan. Pagsapit ng dapit hapon, ay simula na ng kanyang pakikipagsapalaran at pagbebenta. Para makatulong na maubos ito kaagad, nakipaghati kami kay Nanay Ineng at kasama niya ay nag-ikot-ikot kami upang magbenta. Maswerte kami na sa ilang oras naming pag-iikot ay nakabenta naman kami ng apat na tali ng sampagita. Ngunit masasabi namin na ito ay hindi madaling trabaho. Ang mga natira ay inilalagay ni Nanay Ineng sa isang cooler para manatiling sariwa at maibenta pa kinabukasan. Sa aming pagbebenta ng sampagita ay kinausap na rin namin ang kasamahan ni Nanay Ineng sa naturang kalsada.
Ano pong pangalan niyo?
Rita Villarba.
Ilang taon na po kayo?
Ah, seventy-four.
Ano pong trabaho niyo dati?
Eto nagbabantay ng mga sasakyan, pa parking.
Ngayon po, ano pong trabaho niyo?
Mamaya pa kalos mga alas otso.
Ano po yun ginagawa niyo?
Ayan kapalitan ko 'pag nagta pagka papasok lang yung kotse, bibigyan ko ng limang piso. Kaysa magpalimos ka sa daan na mas nakakahiya. Nag-apply ako sa kanila na kahit pa extra-extra lang sa gabi.
Mag-isa na lang po kayo?
Gabi lang naman ang trabaho ko.
Isa rin si Nanay Rita sa mga taong nakikipagsapalaran at nagtatrabaho magkaroon lamang ng pangtustos sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Ah, anong oras po kayo nagsisimula tapos anong oras po natatapos?
Ah, mga minsan alas siyete, minsan alas otso ng gabi.
Ng hap ng gabi po kayo umuuwi?
Mamaya pa akong du-duty. 'Pag umalis na yung kapalitan ko, yun yung lalaki, ako naman ang papalit.
Ah, okey. Mm. Hmm, tapos sa isang gano'n po na araw na pag-ano niyo po, magkano po yung kinikita niyo?
Ang kinikita ko minsan dalawang daan, aalisin mo ng seventy kasi pamasahe ko seventy gabi-gabi.
Ah.
May one thirty.
Minsan napapagkasya ko naman.
Tas tingi yung ano pong gano'n niyo na one thirty, araw-araw po sa isang, ah, isang ano lang po, 'di po nagbabago?
Araw-araw yun, araw-araw, oo, gabi-gabi. Gabi-gabi, walang pagbabago hanggang dalawang daan lang kinikita ko dito.
Hmm, ti ah, napapagkasya niyo naman po sa
Mi minsan naman kung walang kasamang gamot hindi ko kas hindi kasya.
Bale naggagamot pa po kayo?
Oo, maintain na main may maintenance ako.
Ang kinikita ni Nanay Rita ay dumidepende sa mga taong magpaparada ng kanilang mga sasakyan at sa kung magkano ang iaabot ng mga ito. Kalbaryo kung iisipin, dahil sa edad niya ay kailangan niya pa ring magbanat ng buto, magkaroon lang ng pangkain sa araw-araw. Dapit hapon nang matapos ang kapalitan ni Nanay Rita sa pwesto, at nang dapit hapong ding ito ay ang pagkikita ni Nanay Ineng at Nanay Rita. Ito na ang hudyat ng simula ng kanilang pakikibaka. Pagsapit ng gabi ay tuloy pa din ang dalawang matanda sa paghahanap buhay. Kay Nanay Ineng, bawat sampagita ay mahalaga, habang kay Nanay Rita naman, tuloy ang pag-asang magkapera hanggat may sasakyan na paparada. Kinabukasan ay personal na binisita ng aming grupo ang bahay ni Nanay Rita, dito sa Burgos, isang barangay sa Pilar, Bataan.
Tinutukuran ko na lang ng kahoy. May mga tumutulong sa akin.
So, kayo lang po yung nandito?
Oo. Ako lang mag-isa.
Ayon sa kanya, ang kinita niya kagabi ay sapat lamang para makabili ng bigas.
Ito, wala akong kinita, hindi makabili ng maraming bigas. Araw-araw ko na. Hmm, ang ano ko, budget sa pagkain. Wala na akong bigas. Tapos, pag wala akong pera, ito inuulam ko. Yan. Ulam ko mangga. Isang saging yan. Ito. Papahinog ako ng saging. Tapos wala nga pambili ng ulam.
Maagang kumilos at nagluto si Nanay Rita at umigib ng tubig dahil pagkatapos nito ay babalik siyang muli sa Balanga upang magtrabaho. Dito naman sa isang subdivision sa Balanga malapit sa covered court, sinadya namin ang bahay ni Nanay Ineng. Sa likod ng mga matataas na damo at puno, matatagpuan ang munting barong-barong ni Nanay Ineng. Pagdating namin ay sinalubong agad kami ng mga bantay at alagang aso nito. Mag-isa na lamang si Nanay Ineng sa kanyang bahay dahil ang kanyang mga anak ay may kanya-kanya na ring buhay.
Ilang taon na kayo din nakatira dito, Nay?
One year pa lang.
Una naming napansin ang mga sampagita na nasa mga altar na kanya raw ginagamit kapag siya ay nagdarasal. Nandito din ang cooler na pinaglalagyan ng mga tira-tirang sampagita ni Nanay kahapon na maaari pang ibenta ngayon.
Matitinda niyo pa yun, Nay?
Mamaya, pwede pa. Oh, pwede pa tinda. Oh, fresh pa, oh.
Hmm. Ilang araw po na inaabot yan?
Sariwa pa. Basta may yero yan, hindi nasisira yan. Oh, pwede itinda.
Saan po kayo natutulog niyan, Nay?
Doon. Ayun, doon, oh. Meron akong folding bed. Inaano ko lang doon.
Ah, naglalatag po kayo dyan.
Oo. Eh kasi ito, mga nabasa yung damit. Kaya inano ko, paayusin ko.
Yung ano mo, Nay, palikuran mo, saan ka nag-C C R?
Andun, may C R doon.
Pag bumabagyo po, kamusta naman po yung bahay niyo?
Ito, ayos naman.
Hindi naman po na anuhan, nababasa po.
Ah, yung, ala, hindi. Eh, yung maluwag din, oh. Doon yung mga aso ko doon sa kabila. Sa pusa. Ayun, oh. May gripo doon.
Pati po pang inom, doon na rin po.
Ay, hindi. Doon sa flowing. O kaya, binibigyan sa balanga.
Hmm.
May tinitinda akong mineral. Kumukuha na sila.
Ala po kayo ng ano, sarili pong ano, tubig dito.
Na ano.
Tubig po.
Sila meron. Ako wala. Nakikiano na ako.
Bukod sa pagkain para sa araw-araw, ang isa pa sa hirap na dinadanas ni Nanay Ineng ay ang kakulangan sa malinis na tubig na maiinom at pangpaligo.
Saan yung ano, dyan lang po ba yung free flow o nag-ano pa po?
Andun sa isang kanto pa. Ay, yung tri-bike ko, nakatabi yung ano.
Ah, may bike po kayo.
Oo, may tri-bike ako.
Saan niyo po yan dinadaan yung bike niyo?
Eh, hindi nga makadaan ginagawa nila yun. Oo.
Hmm.
Eh, hindi ako makaibig. Sige, sana ma-ano lang yan.
Ito na eh, pwede mo pang magamit. Pang kahit maliit. Dito yung inuminan mo, Nay?
Oo, oo. Ayun na pala na ano.
Kahit tirik ang araw, ay tinulungan namin si Nanay Ineng na ilabas ang kanyang pedicab at dito isakay ang kanyang mga walang laman na galon at sinimulan ang mahabang lakad patungo sa free flow ilang kanto mula sa kanila.
Dahan-dahan po kayo.
Ayon kay Nanay Ineng, bago masira ang kanyang pedicab, ito ang kanyang gamit upang magtinda ng balut, mineral water, soft drinks at iba pa. Ngunit nang masira ito ay hindi na niya ito magamit.
Tulong na natin.
Paano po, Nay, kapag di, wala po yung bike niyo po? Ano po ginagamit niyo? Hahawakan niyo lang po?
Oo, bibit-bitin ko na.
Ang layo po naman. Ano, isa, isang bote lang po dala-dala niyo?
Oo, eh, malaking tulong sa akin yun. Ay, dito ko nalagay yung aking damit na labahan.
Matapos ang mahabang lakaran, ay narating namin ang free flow kung saan malamig at malinis na tubig ang makukuha mula rito.
Naiinom din to, Nay, no?
Oo, inumin nga yun.
Inom ka ma? Cardo.
Malis lang siya. Ang sarap maligo.
Oo. Naliligo ka sa ilabas.
Hala, dito ako sa tubig yung aso ni nanay.
Ay, malaking tulong sa akin yung tulong niyo na yun. Paglabas ko ay bicycle. Ito. Salamat ah.
Pang ilang araw niyo na yung tubig na to?
Ito lang naman, inumin lang naman yun.
Ah, yung mga nakatimba na po na ay yung mismong tubig yun na. Pang inom po.
Ito, pag-inom.
Di naman po kayo nagkakasakit?
Hindi, ngayon lang ako nagkasakit. Madalang ako magkasakit.
Hmm, sanayan na lang po, no?
Basta ako sa hirap ko. Kasi ikaw, pinawisan ka.
Hindi na lang. Okay lang po.
Mga bayani kayo.
Since na subaybayan po namin sa dalawang araw yung buhay niya. Ano pong kayang ah, storya or kumbaga pu- ala- aral na mapupulot ng mga manonood sa kwentong buhay ni Nanay Inang?
Eh, siguro, yung iba, yung iba nagsusumikap sa buhay, yung iba matutuwa sila. Dahil ako, kahit nag-iisa, nagsusumikap, hindi ako nawawala ng pag-asa dahil lagi ako tumatawag kay Lord. Pero, ang inspirasyon ko, yung anak ko. Diba? Sana magkasama-sama kami muli. Oo, ganun lang. Malabo na ata. Okay lang. Kaya pag nakikita ko kayo, parang nakikita ko talaga ang anak ko.
Sana po, ayun po, bilang naka, sana po makatulong po kami na mapanood po nila yung istorya niyo, mahanap po nila kayo, tapos magkasama-sama po kayo.
Oo. Sana nga. Wala naman akong ginawang ano sa kanila. Magsusumikap pa rin ako para magkita kami. May pera din ako naka-save, di ba?
Iisa lamang sila Nanay Rita at Nanay Ineng sa mga taong nakakaranas ng ganitong paghihirap sa Pilipinas. Bata man o matanda ay napipilitan na magtrabaho sa lansangan, magkaroon lang ng laman ang mga tiyan. Malaking pasakit para sa kanila ang patuloy na pataas ng presyo ng mga bilihin dahil ang mga kinikita nila sa kanilang trabaho ay hindi sapat. Kakulangan sa edukasyon at trabaho ang pangunahing sakit ng Pilipinas kung kaya't may mga tao ang nakakaranas ng kahirapan. Ang kultura ng kahirapan ay halos kadikit na ng pangalan ng bansang Pilipinas. Ngunit hindi ito nagiging hadlang para sa mga taong katulad ni Nanay Ineng at Nanay Rita na patuloy ang pagsusumikap na hanggat may buhay, may pag-asa.
Kalsada'y tahanan tuwing ika'y kasama. Kalsada'y tahanan. Di mapagkakaila, aking buhay lumiwanag mula nung mahawakan ang iyong mga kamay. Kalsada'y tahanan tuwing ika'y kasama. Kalsada'y tahanan.